Hello sa ating mga ka-YouTubers at samahan niyo muna ako guys. Papalagyan natin ng sticker si Sayaraah Buddy. Ayan si Sayaraah Buddy natin. At ipapalagay natin yung ating channel sa YouTube. Ayan. At dito nga natin siya ipapalagay sa may harapan ng ating sasakyan. Ipapakita ko sa inyo yung ating paglalagyan mamaya at yung ating pagkakabit ng mga sticker niya. Ayan. At dito nga natin siya ipapalagay mamaya guys, dito sa harapan ng ating sasakyan. Ayan. Dito sa part na to ilalagay natin yung sticker niya. Yung sticker ng ating channel. At tara nga guys, punta muna tayo dun sa pinagprinta natin ng sticker kasi doon pa sa kabilang bayan yung pinagprinta natin sa may parte ng Botolan, mga 7 kilometers layo dito sa amin. Pero tara guys, samahan nyo muna ako. At kaibigan nga natin yung pinagprinta natin ng sticker. Tara na guys, at samahan nyo ako. Punta na tayong ipadikitan yung ating sasakyan ng ating sticker. Yung channel kasi natin yung ilalagay natin dun sa may harapan. At tara na guys, titingnan natin kung ano magiging result ng ating sticker.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Tapos lang. At ito nga guys, kadarating natin galing sa nagpakabit ng ating sticker at ito na nga yung finished product niya. Ayan, kasi nakauwi na tayo at dito na natin siya binidyohan. Ayan, at ipapakita ko nga sa inyo yung pagkakayari ng ating sticker. Ayan, at ang ganda naman talaga ng pagkakagawa. Kung gusto niyo magpagawa guys, at dito lang naman kayo malapit sa amin sa Zambales, pwede kayong magpagawa dito. At ito nga ay yung address niya sa Tampo Botolan, at ipapakita ko nga sa inyo yung Gmail niya, ipopost natin dito guys. At ito nga yung result nung paglalagay ng sticker sa ating sasakyan guys. At ito ipapakita ko sa inyo. At ito nga guys yung ating pinalagay. Ayan. Meron na tayong Pinoy Negosyo sa ating sasakyan. Ayan, ito yung ating sasakyan na binili. Hulugan pala guys. Ayan. Ito at ito, ang ganda nga ng pagkakayari niya. Makuan siya guys, malinaw. Ayan, kung gusto niyo magpagawa ng sticker guys, ay doon kayo pumunta sa pinagpagawaan ko kasi ang ganda ng pagkakayari niya. Tsaka talagang ito guys ay nakabalot ng plastic itong kanya. Kaya hindi ito agad-agad mabubura yung kanyang mga kulay o hindi agad magpi-fade yung kanyang kulay guys. Ayan, matagal yan bago siguro mag-fade o sige, tingin ko naman guys ay hindi siya basta-basta magpi-fade hanggat hindi naluluma. Ayan, at nakita ko kasi kanina guys, talagang ito ay binalutan ng plastic. Kaya ang ganda rin ng pagkakayari niya, talagang malinaw yung pagkakaprint niya guys. Ayan. At sa halagang 450 pesos guys, ayan, libre na yung pakabit niya. Kaya sa mga gusto magpakabit guys, ayan, puntahan nyo na siya sa Tampo Botolan, Zambales. Makikita nyo agad yung kanyang pwesto doon sa may gilid ng Agragas. At ayun nga guys, napakabitan na natin si Sayara ng ating sticker ng ating channel. Ayan, para naman dumami yung ating mga viewers at malaman nila na meron tayong channel. Yun lang naman talaga din yung aking purpose kung bakit pinalagyan natin si Sayara ng sticker natin. Ayan guys, at sana ay makatulong ito sa ating channel na maparami yung ating mga viewers at nang sa ganun ay dire-diretso yung ating sahod guys. Ayan, at ito siguro lagi na tayo mag-upload ngayon ng ating video para naman dumami ng dumami yung ating views kasi halos hindi ko rin kasi naharap mag-upload ng video ngayon dahil busy-busy tayo sa pagpapalaki ng ating rolling guys. Ayan, at medyo kasi dito tayo kumikita ng malaki sa ating pagro-rolling, kaya naman dito tayo ngayon nakapokus at hindi tayo nakakapag-vlog ng Araw-araw. Ayan guys, at salamat sa pagsama na naman sa akin sa panonood. At ito nga, kunting tiyaga lang at mapapalaki din natin yung ating mga sari-sari store at yung ating mga rolling. Ayan, maraming salamat!